Isang bata ang kalunos-lunos ngayon ang kalagayan matapos kagatin at kalmutin sa mukha at ibang parte ng katawan ng isang unggoy sa Tampakan, North Cotabato. Hindi raw nakita ng kanyang ama ang isang taong gulang na anak na pinuntahan ng lugar kung saan nakatali ang unggoy. Makibalita tayo kay Mark Zambrano.
Namamaga pa rin ang mata ng isang taong gulang na batang ito matapos kagatin at kalmutin ng unggoy sa Koronadal, South Cotabato.
Na siya napaka na siya sa kwan.
Kwento ng ama ng batang si Princess Lumbaan, naghahanda siya ng tanghalian nang biglang nawala sa higaan ang kanyang anak.
Dali lang kayo kanang walay kuan man gud mi gud nanigamo mi sa balay ba nya. Busy po, wala po siya nabantayan gani. Nabantayan man siya pero nalipatan lang ba. Tapos pila lang ka segundo.
Posibleng lumabas daw ang bata sa likod ng kanilang bahay kung saan nakatali ang alagang unggoy ng kanilang kapitbahay. Nang makita, yakap ng unggoy ang batang may kagat at kalmot sa iba't ibang bahagi ng mukha at katawan. Paliwanag ng may-ari ng unggoy, mabait naman ang kanyang alaga, pero dahil sa pambabato ng ilang kabataan sa kanilang lugar, naging mabangis daw ito. Kasalukuyang ginagamot sa ospital ang bata. Nagbigay ng konting pera ang may-ari ng unggoy para sa gastos sa ospital, pero hindi raw ito sapat ayon sa magulang ng biktima. Pinag-iisipan naman ng may-ari ng unggoy kung paano malilipat sa ibang lugar ang alaga.
Di amo na lang siguro na pangitaan sa provide kay para ma dispose na mo ng amo. Para lang uh, wala mahalitan nga iba.
Mark Zambrano, G M A News.